Alright, nandito tayo sa pwesto ni Nining B, no? So, wala siya ngayon.
Meron nito kayo
Malinis na dito. Carriedo. Ayan, pa-share ng ating vlog. Update dito sa Carriedo L R T. Eh, malapit na tayo. Marami dito mga panindang uh, damit. Ayan o, kasi magpapasokan na. Oo, yung pwesto ni Nining B, tingnan natin. Ay, masarap niya, no?
Asa na si Saging?
Yan, maraming mga tools. Ako ng pare.
Ano pa sino? Na yun, te!
<laughs>
Police presence,
Alright, nandito tayo sa Carriedo L R T, no?
yan po ang uh, gusto ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior na maraming pulis na nakikita.
Uh, pwesto ni Nining B. Dito na side. Update natin mga bayan, pa-share natin vlog.
At patuloy ito, nagpapatrolya, yan po. Nakita nyo naman kahit saan kayo pumunta. Galing ako ng Carriedo kanina, may uh, Carriedo ako sa may Recto. Recto Quezon Boulevard, may pulis doon. Hindi na ako nag-drive. Tapos dito sa Carriedo, galing din ako ng Blooming Street. Yan, yan ang gusto ng, uh, ng uh, Pangulong B B M. At lahat sila, siyempre, utos din niya ni Philippine National Police Chief General Nick Torre, Nicolas Torre. Parang uh, hindi ka ma-hold up. Pagka may nangyaring na krimen, hindi naman naiiwasan yun. Bagay yan. Lalo pag maraming mga uh, maraming mga tao, kailangan talaga ng Pagka sabi ni Ted, wow, malinis sa may Carriedo, gandang tignan, kita nyo? Maaliwalas, maganda, maayos. Kasi pag hindi maayos, masakit sa mata. Jerry Bon, how are you, Kuya Boy? Good morning, Jerry Bon. J D Tuason, Noah Nalatag, si Carlos Peralta Junior Pag-utos ng hari, kailangan huwag mabali.
Ito yung pwesto ni Neneng B paggabi dito. Wala.
Tama yan, Carlos Peralta Junior Manny Rod Fernandez, good morning po.
Ito yung latest update.
Kumusta na kayo? Alex Chua, Ningas Kugon lang yan. Ayaw talaga maniwala ni Nila at napakaraming Manila District uh, Police, dose oras. Kaya wala nang dahilan. Halimbawa, gawin kayo eight oras. Eh, huwag naman kayo tatamad-tamad. Huwag naman kayo kukuya-kuya ko. Kailangan yung, yung uh, eight oras, epektibo kayo, maging uh, uh, maganda ang trabaho niyo para sulit. Para sulit. Uh, para sulit yung sweldo na binibigay ng gobyerno sa atin. Diba? Jericho Jose Buena Obra. Good morning, Kuya Boy. Grabe ang linis ng Carriedo, ah. Iba talaga si Yorme Isko, the best. Hindi pa po gumagalaw si Yorme. Pero siyempre, alam na ng mga pulis, alam ng mga barangay na ayaw ni Yorme ang magulo, ang dugyot. Ayaw niya yan. Bakit? Eh alam niyo naman yan, kabisado niyo naman yung tao. Ayaw niya ng dugyot. Ma- dapat maayos. Disiplinado ang mga tao. Ayaw niya ang tamad na pulis. Ayaw niya ang uh, tamad na barangay. Eh siyempre, lalo na si General Torre. Kaya nga nag-utos ang Pangulong B B M. Kaya nga kailangan makita kayo ng tao. Halimbawa, natutulog ang mga tao, ang kababayan natin sa gabi. Sa gabi, kailangan binabantayan ng mga pulis, ng mga residente. Baka may magnakaw. Presence, pag umaga lang, yan, paghapon, wala na, may nanalo na. <laughs> Magdamag. Huwag kayo mag-alala. Kahit sa hapon yan, kahit sa gabi, may police presence. Kasi mahigpit ang uh, bilin ng Pangulong B B M at ng General Nick Torre. Alex Chua, yung pandesal katabi ng pulis. Sino maniniwala? Puro kayo mga ano, asa na yung pandesal? <laughs> Ano, uh, hinayaan lang, huwag muna, hinay-hinay lang. Isa-isa lang, uh, Alex Chua, hindi agad mape-perfect yan. Raul Ripata, good morning. Tony Rodis de la Cruz, good morning. Shout out, uh, Kuya Boy.
Ito yung pagka sa gabi maraming tao dito na area.
God bless naman po, Tony Rodis de la Cruz.
Tsaka pisto ni Nining B dito na side.
Liway Obligacion Road, bless morning.
Sa may uh,
Ferdinand Ipanat, narinig yan sa ten years po.
L R T.
Last time, napabayaan lang ni ate.
Uh, sitwasyon dito mga bayan.
Ni ate nakita.
Ano masasabi niyo mga bayan?
Chichay, good morning, Chichay. Ay, baka ano nga pala, huwag kayong magko-comment. Halimbawa, meron ako na uh, sinita, pinuna, yung mga kolektor, yung Rusty tsaka Dilaw, ah, yung Rusty tsaka Dilaw. Huwag kayong magko-comment kasi yung walang yang yan, ang, ang pagka nag-comment kayo, kawawa yung mga nag- nagko-comment. Lalo na mga vendor, binaban na. Huwag kayong mag-alala, kinas, kinasuhan na yan kagabi. Si Rusty, tsaka uh, sibilyan lang po yan, eh, sibilyan lang, huwag kayong matakot dyan, hindi po pulis yan. At saka may wa, pina-aresto na yan. Ni General Torre, huwag kayong mag-alala. Pina-aresto na yan. Gio Bautista Remolado, good morning. Roger Fiorme. Sa, dito sa Caloocan City, mahawa na sana. <laughs> Sabi ni Gio Bautista Remolada. Sana daw yung, uh, yung Caloocan City, mahawa na sa Maynila. Roland Nerona Junior Pagdating ng hapon, Kuya Boy, bumalik ka dyan, kita mo traffic na dyan, puro balagbag na mga jeep yan. Hayaan nyo yan. Ah, uh, unti-unti natin yan. Balik ko ng hapon dito. Uh, magla-live ako rito para madisiplina, hindi lamang yung mga vendor, pati na yung mga jeepney driver at saka yung mga nagmamaneho lahat. Magpapa, ililinisin po lahat yan. Don Don Triana Villapana, Kuya Boy, pasigaw naman po. Ayan. Nanay Rose Fernandez, good morning. Chim Chim, kamusta ka na, Chim Chim? Long time no hear. Chim Chim. Sabi ni Lloyd uh, Case, lagi naman may pulis dyan pero wala naman sila nagagawa. Hayaan nyo, aayusin na po yan. Roger Buri, good morning. From Batangas City. Ba? Albert, ano, daming kalat. Bing Chu, Chai. Wala na sidewalk sa tapat ng pulis. Diba?
Update natin dito sa Santa Cruz mga kabayan sa may ilalim po ng Carriedo. Visible yung mga pulis dito.